Dahil marami raw koneksyon si Pia. Taliwas naman ito sa post ni Jeremy John C. noong two thousand twenty-three na sinabi maraming pinagdaanan si Pia para mapasok ang European fashion ng walang network, opportunities at credibility. Sa ituloy ng netizens, so sino ang pinaniniwalaan nila? Tila di raw nasali sa G C si Jeremy para umano sana ma-review ang script.
So, sinasabi nila may inc- inconsistencies na sinabi noon si Jeremy, 'di ba, sa mga lumalabas ngayon.
Yes. Jeremy. Oo.
Mm.
So, 'di ba?
Pero yung glam team ni ano ni Pia na yung ano yung makeup artist niya na ang sabi naman daw wala naman daw katotohanan lang ninakaw, hindi magnanakaw si Pia ng contract kasi ay
Mm, mm. Hmm, contact, contact.
Contacts.
contract, contact. Hindi ibig sabihin may contact, di ba yung kapo, may contact ang mga artista sa mga network, yung sinasabi ko, di ba?
Contacts.
Ito yung contact.
Eh, ano yung contract?
Yung contact para dito, binanggit ko lang, kama, si Pia may contact yan sa kanyang ano, fashion charbalist, yun.
Oh. Hmm.
Pero itong contact na ito, pina,
Ay, mailusot lang. <chuckles>
Oo.
<laughs> pinagtatanggol ni, ng, ni ano yung dating kay ano, kay Heart, na si yung Justin yata.
Glam, Justin, oo, oo.
Di ba, ni Justin, walang ninakaw na contact kasi sinasabi, contact, sinasabi kaya nakapasok daw sa fashion industry, ito si Pia dahil nga may ninakaw, wala, pinagtatanggol.
Oo, oo.
Talaga lang daw, marami na rin daw connection talaga itong si Pia. In fairness naman, ini-invite siya.
Oo, di oo, tsaka ano, the fact na nanalo siya Miss Universe, after nun ay dumami na talaga ang contacts ni Pia.
Oo, yun din. Oo, yun ang sinasabi.
Oo, tsaka oo, 'wag naman din kasi ano, yung parang Pia Wurtzbach is Pia Wurtzbach.
Sa totoo lang. Mm. Oh, correct.
Naging Miss Universe natin 'yan na napakahirap kunin ng titulong iyon, apat lamang sila, 'di ba?
Mm. Oo, apat lang.
Apat lamang po sila kaya hindi mo na rin talaga pwedeng kwestiyunin ang isang Pia Wurtzbach, 'di ba?
Dahil sa pagiging Miss Universe niya, nagbukas ang maraming pagkakataon sa kanya. Oo, endorsement, oo, tsaka yung pag pag ano niya sa mga international fashion chuchu, 'di ba?
Sunod-sunod dun, ah, after nung manalo niya, 'di ba? O parang feeling ko mas nakilala pa ang Pilipinas because of the ano, yung nangyaring insidente nga, 'di ba, na maling pagtawag sa kanya, mas sumikat pa ang Pilipinas,
Oo.
Oo, si si
Yes.
'di ba?
Barbie, di ba?
Oo, parang nagkaroon talaga ng recall ang Philippines.
Mm.